Ayan, may start man tayo. Mahaba yung hair ng aking mga babies. Kailangan na natin gupitin. Ayan. Start na natin. Kasi baka mahulugan pa lang ng butiki eh. Ayan, ini-start ko na ngayon ang paggupit ng buhok ni Iza. At sunod naman, si Ina. Ay, si Iza to si Iza. <laughs> Si Ina nauna na. Ayan, bawasan natin konti. Ayan, para pabilog ang mga bun nila. Ayan, start na natin. Nabawasan ang mga hair nila. Ma-haircut muna natin ang mga baby cats ko. Mga aso ko nakikisabay din eh, no? Ayan. Tanggalin natin yung mga tira-tira. Kasi mabilis din tumubo eh. Para araw-araw, maganda ang itsura ng aking mga baby grasses. Ayan, bawasan natin. Pabilogin natin konti. Ayan. Kasi mahaba na eh. Hahaba pa to. Kaya bawasan natin. Hindi ko na sila iipitan. Bagay sa kanila yung ganyan. Nako, nag-i-imagine na barber cat. Barber's cat. Kailangan natin pagandahin ang aking mga babies. Tamang libangan lang. Ayan, ang cute talaga nila. Ay. Ang lalakas nilang uminom ng water. Kailangan pakain ko. Yung sa likod, di ko na babawasan yan. Kasi likod lang naman yan. Importante yung nasa harapan. Yung nakikita sila. Yan. Tanggalin yung mga medyo mahaba-haba na mga ugat. Ay, yung likod nila, yan. Yan ang itsura ng likod nila. Hindi ko na yung babawasan. Kaya na itsura niyan. Hindi naman sila kita eh. Yan. Importante, mabawasan yung harap nila para makita naman ang magagandang face nila. Ang dalawang cute ng mata at ilong na mapula. Ayan, bawasan natin konti dyan sa ibabaw. Ayan. Hahaba pa yan. Kaya lang tinanggal ko yung mga dulo. Um, mga may mga tira-tira pa sa gilid, bawasan kasi may mga nag-ugat-ugat. Ayan. At least parang malinis tingnan. Siyempre, kailangan bagong haircut natin ang mga babies ko. Ayan. Nakakatuwa naman kasi silang tingnan pag maayos sila. Nakatingin sila tuloy ng haircut. Ayan. Mga baby cats ko. Ayan. Basta-basta pa konti. Willing-willing ang si mama't magparagupit. <laughs> Ang cute kasi. Ayan. Okay. Ayan, bawas pa konti. Sige, bawas pa. Ah, mamaya makalbo na yan. <laughs> Eh, gupit pa more. Ako, yung mga hair nila, kalat suklay-suklay natin. Yan. Taktak yung mga natira kasi nandiyan naipon eh. Yan, bawasan natin kasi para malinis. Ayan. At si isa na ko, mga nahihilo na. Mama, hinay-hinay lang, nahihilo kami. <laughs> Ayan. Konting Na na at matapos na ang new haircut. Hair girls. Hmm. Aka, nahilo na si Isa. Ala, <laughs> ala, ala. Ayan. Bawasan pa konti. Ayan. Ako maganda kasi ang mga baby cats ko. Ayan. Ang bilis nila lumaki, oh. Pang eight days nila yan. eight to nine days. Ayan. Okay, bawas pa more. Bawas pa more. Ayan. Hmm, nabati pa ang aking baby cats. <laughs> Ayan. Dumating si Pedro eh. <laughs> Ayan, okay na. Okay.